Pero ganun talaga, may disiplina kapag hindi tayo marunong lumakad sa katuwiran ng Diyos. At sabi diyan, kaya nga tahakin mo ang landas ng kabutihan, huwag itong hiwalayan hanggang hininga ay mapatid. Ibig sabihin, hanggang dulo ng buhay, lakaran mo ang kabutihan. Pagkat ang mabuting tao ay, una, magtatagal daw sa daigdig. So as you go along sa kabutihan, landas ng kabutihan, magtatagal daw sa daigdig ang mga ganitong tao. So hindi pala totoo yung kanta ni Blackjack, "Good boy, good boy, ang bait mo naman, sana kunin ka na ni Lord." No? Ang una palang kinukuha ni Lord ay yung mga taong masama. <laughs> Pero dahil magrasya ang Panginoon, binibigyan niya pa yung mga masasama ng pagkakataong magbago. Amen ba doon? Amen. Kaya sabi mo sa katabi mo, magbago ka na talaga. <laughs> O, alam mo na yung sasabihin sa nagsabi sa'yo, no? Sabay tayo, ha? Sabay tayo. Amen? Kaya